Assalamualaikum ug maayong adlaw kaninyong tanan diha mga kabalbas, kumusta? Hinaot nga okay ra kamo karong adlaw ug nagmalipayon kamo. Alright. <laughs> Mag-vlog na pud ta mga kabalbas. <laughs> Ug mao na ni ang huling parte sa among paglingaw-lingaw diri sa lugar sa Taif sa Saudi Arabia. Ug mosakay na kami sa mga rides diri sa safari adventure namo diri sa lugar sa Taif sa Saudi Arabia. Ug para pod ato ma-experience ang mutulay sa hanging bridge, mosakay og zipline unya mag giant slide kay talagsaon ra ba ni mahitabo sa atong kinabuhi. <laughs> Aron po dili ta matagaw sa mga ing-ani nga rides. Alright mga kabalbas. <laughs> Aw, unsa pa may dugayan, sakay na ta kay ubay-ubay ra ba mga rides diri, basig mag-abihan na ta ani. <laughs> Hmm.
Wait lang. Dali. Okay na.
So yan. <laughs> Sama ko si Missus, tatawid na kami. Ah, yung dalawa sa taas oh. Galing oh. Walang kalula-lula. <laughs> Ito na. Yung mga malulain dyan. <laughs> Pwede naman gumapang daw dyan. At medyo mataas-taas din ito kaya siguro <laughs> di naman ito mapuputol at mukhang matibay naman. <laughs> Ayan. Talagang nakakalula kasi salamin ang apakan mo. Bilisan, bilisan mo, Ling. Para ka lang naglalakad oh.
Leng, madulas.
Hindi madulas. What's your step? What's your step, Ling? Kita ka. Yan, kaya mo yan, kaya mo yan. <laughs>
Sinabi sa sakit.
Kaya mo yan. Yan. Nalulula si Missus kaya medyo <laughs> alay tayo. Oh. Sige, kaya mo yan. Oh, kakaibang experience to. Alright, so malapit na tayo. Bilisan mo, Ling, malapit na. Ang misis kong takot na takot. Si Missus ay takot na takot doon sa hanging bridge.
Umingay.
Anong experience mo, Ling, doon sa hanging bridge? O gusto mo pang ulitin ulit?
Ay, naku, hindi na ako babalik. <laughs> First and last.
Ang baba lang, no?
Alright.
Oh.
Alright.
<laughs>
Hindi, nakakalula kayo, tsaka madulas.
Alhamdulillah, sa wakas ay nakatapos kaming lahat tumawid sa hanging bridge at ito, akyat na naman kami uli ng bundok dahil lahat ng rides ay doon mag-umpisa sa bundok. Tara, let's go! At dito medyo madilim na yung paligid at halos abutan na yata kami ng gabi dito. Hindi pa rin kami nakasakay ng zipline dahil medyo maraming tao at kailangan natin pumila. five fifty-three na ng gabi dito sa uh, Safari. Yan. At medyo maganda na yung tanawin at lahat halos na may ilaw lahat ng rides. Yan, papunta doon. Oh.
Yeah. Balbas, night view na ng safari kasi six o'clock na dito ng gabi. So yan ang sitwasyon ngayon. At sa wakas, after long time namin paghihintay ay ito na. Kami na ang sasalang at ang mga kasamahan ko na sasakay ng zipline ay kinakabitan na ng safety equipments. <laughs> Nak equipments talaga. Galing oh, parang mga mountaineer na yan sila oh.
Parang mag-hike na kami, kuya, tingnan mo. Pa Mount Everest na to. Maganda na to, kuya. <laughs> Kuya Isham. Ayan na, si Kuya Isham na, ina-harness. Pa-zipline na yan.
Ito na. Aakyat na kami at <laughs> kaya mo yan.
Ano man daw tayo aakyat nito? Kuya, mag-ingat ka.
Yan.
Iaas ko pa?
<laughs>
Iaas ko pa?
Yan. Akyat na tayo ng zipline. Yan. So, bali. So, pito kami. <laughs> Sasakay, alright.
At dahil sa medyo kinakabahan pa sila, ay ako na ang nauna. Let's go!
Ayan na, oh.
At pagkatapos ko ay sumunod na rin sila. Kailangan lang unahan at yun, nagsipagdatingan na nga. <laughs>
Ayan, si Nor.
At pagkatapos nga namin mag-zipline ay ito, maglalakad na naman kami. Babalik na naman kami doon sa bundok. Aywan ko ba naman itong safari adventure, bakit laging bundok na lang yung aming starting. <laughs> At ito na ang last namin na akyat sa bundok dito sa Safari Adventure. At last ride na rin namin itong Giant Slide.
Oh, let's go.
Thailand.
Hiling.
Ano yung video mo, Lek?
Oh, yalla. One, two, three. At natapos na din yung aming adventure ngayong araw na ito. So, inabot na kami ng gabi, mga eight o'clock na dito. So, time to go home na kasi may mga pasok pa. At muli, maraming salamat. At hanggang dito na lang mga kabalbas. God bless po sa lahat. Bye-bye, all right.